Aries, sa pag-ibig, hindi sapat ang tapang, kailangan din ang katapatan at malasakit. Kapag totoo ang damdamin, walang balakid na hindi kayang lampasan. Para sa two-digit, number five at number eleven. Para sa three-digit, number seven, number zero, at number two. Para sa six number sa LOTTO, number three, number fourteen, number eighteen, number twenty-five, number thirty-nine, at number forty-four. Taurus. Tahimik ka man sa pagpapahayag ng damdamin, ramdam na ramdam ng iyong mahal ang lalim ng pagmamahal mo. Para sa iyo, ang pag-ibig ay panghabang buhay. Para sa two-digit, number six at number ten. Para sa three-digit, number one, number three, at number four. Para sa six number sa LOTTO, number nine, number twelve, number twenty-one, number thirty, number thirty-three, at number forty-seven. Gemini. Ang pag-ibig ay parang usapan, masarap kapag may kabiruan at bukas na komunikasyon. Ikaw ang nagbibigay sigla sa puso ng iyong iniibig. Para sa two-digit, number two at number seven. Para sa three-digit, number five, number eight, at number one. Para sa six number sa LOTTO, number six, number thirteen, number seventeen, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-two. Cancer. Sa'yo, ang pag-ibig ay tahanan. Ikaw ang taong marunong umintindi, magmahal ng buo, at hindi sumusuko kahit nasasaktan. Para sa two-digit, number eight at number three. Para sa three-digit, number zero, number six, at number nine. Para sa six number sa LOTTO, number seven, number fifteen, number twenty, number twenty-four, number thirty-six, at number forty-one. Leo, pag nagmahal ka, buong buo. Handang ipaglaban, handang ipakita sa mundo kung sino ang laman ng puso mo. Sa'yo, ang pag-ibig ay dangal. Para sa two-digit, number four at number thirteen. Para sa three-digit, number nine, number one, at number seven. Para sa six number sa LOTTO, number eight, number ten, number sixteen, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-five.
Virgo, pag-ibig mo'y tahimik pero totoo. Hindi mo laging ipinapakita, pero ginagawa mo ang lahat para sa taong mahal mo, sa maliit na paraan, sa bawat araw. Para sa two-digit, number twelve at number six. Para sa three-digit, number two, number four, at number zero. Para sa six number sa LOTTO, number five, number eleven, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty. Libra, ikaw ang kapartner ng puso. Marunong kang magbigay, makinig, at makitungo. Sa'yo, ang pag-ibig ay patas, may respeto, at may lamang. Para sa two-digit, number seven at number nine. Para sa three-digit, number six, number three, at number one. Para sa six number sa LOTTO, number nine, number thirteen, number twenty-two, number thirty-one, number thirty-seven, at number forty. Scorpio, misteryoso ka sa pag-ibig pero tapat at malalim. Pag nagmahal ka, buong pagkatao mo ang kasama, walang bahid ng pagkukunwari. Para sa two-digit, number one at number eight. Para sa three-digit, number seven, number five, at number nine. Para sa six number sa LOTTO, number two, number fourteen, number twenty-three, number thirty-two, number thirty-nine, at number forty-eight. Sagittarius, masaya kang kasama, at pag-ibig mo'y puno ng kalayaan. Hindi ka maramo sa ligaya at palaging handang magbigay ng saya. Para sa two-digit, number three at number eleven. Para sa three-digit, number zero, number six, at number two. Para sa six number sa LOTTO, number six, number twelve, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-nine. Capricorn, tahimik pero seryoso, pag nagmahal ka, may direksyon. Ang pangarap mo ay hindi lang para sa sarili kundi para sa kinabukasan niyong dalawa. Para sa two-digit, number ten at number five. Para sa three-digit, number three, number one, at number four. Para sa six number sa LOTTO, number nine, number sixteen, number twenty-one, number twenty-five, number thirty, at number seventeen.
Aquarius, kakaiba ang paraan mo ng pagmamahal, pero bukod tangi ka rin magmahal. Marunong kang gumalang sa espasyo ng minamahal, at tapat kang kaibigan. Para sa two-digit, number four at number seventeen. Para sa three-digit, number two, number eight, at number zero. Para sa six number sa LOTTO, number three, number fifteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-five, at number forty-three. Pisces, mahal mo gamit ang damdamin, tunay, malambing, at puno ng pangarap. Sa pag-ibig, ikaw ang mapagbigay at madaling mapaluha, pero matatag magmahal. Para sa two-digit, number six at number fourteen. Para sa three-digit, number one, number five, at number seven. Para sa six number sa LOTTO, number eight, number thirteen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-eight, at number forty-five.